Oh, doon daw, oh.
Ayan na, dumating na po ating mga ano, pangalawang rescuer.
Yun nga, asan na ba yung ano, nanghihingi doon?
At hindi nila makakayang sabay-sabay, kaya isa-isa lang muna. Mamaya sa kabila, puntahan nyo naman.
Ay, ang dami daw bata. Doon kuya, ang dami daw bata.
Doon daw kuya, maraming bata oh.
Sige, sige.
Kuya, diretso mo, doon daw maraming bata. Kaya lang, baka meron din dito mga bata eh. Yun lang, kailangan dalawa talaga sila. Ibig sabihin, maraming ano dyan sa ano, skinita. Yun lang, kung kasya lang sana, kaya nilang ipasok eh. Yan guys, dumating na ang ating mga rescuer. At ayan, nahihirapan sila kasi malakas din ang alon eh.
Anong alon?
Ayan oh, malakas yung, oo.
Current, yung current ng tubig.
Talagang tinatangay yung ano nila, rescue boat nila.
Nasaan ba yung ano, iskinita?
Ayan oh, iskinita. Ayan, may babalikan pa yata. Ah, doon may tumatawag ng saklolo pero dito muna nila uunahin. Kasi may mga naiwan pa yata dito ng mga bata din.
Guguluhan naman ako dito sa nagre-rescue na.
Ayan, kalaban pa talaga nila yung mga current ng tubig, guys. Talagang pahirapan. Oh, talagang nilalabanan, no. Hirap silang ano.
Talaga sila pupunta.
Diyan sila pupunta kaso tinatangay sila, malakas eh.
Tinatangay sila eh.
Kaya guys, nakakita niyo naman kung gaano nahihirapan yung mga rescuer natin. Katunayan lang yan na talagang mahirap kalaban yung mga ano, baha. Ayan, diretso nyo na kaya dyan, no? Kasi may humingi din ng tulong dyan, no? Mababa na rin yung ano, aabutin na din ng tubig. Doon, no, sa may kulay blue na ano, na bubong. Diretso nyo na doon. Mas balikan nyo lang mamaya para di sayang oras. Kanina pa, sigaw ng sigaw yun ng ano eh, tulong eh. Diba guys? Iba kasi natataranta na yan eh. Ayan, ako, salamat at tuminto yung ulan. Hirap talaga silang ano, labanan. Hirap talaga nilang labanan yung current ng tubig.
Ay, kaya may baby daw. Unahin nyo yung ano, kunin nyo yung tali, baby. Mabigat yan. Ayan, salamat sa mga boys natin dyan. Pahirapan talaga sila. Oh. Ano ba yan, Karina? Yung dala mo. Ayan, at sa mga ano naman, sa mga may announcement na may mga barangay, pag pinapalikas na kayo ng hanggat maaga, likas na agad. Huwag nyo nang pinapaabot ng ganyang ano, nagiging delikado na yung sitwasyon. Hirap din kasi mga rescuer eh. O, katulad niyan, ayun na naman yung ulan. Sumabay na naman. Umulan na naman, no? Ayan, yung iba, dalawang rescuer na yan. Isa sa tubig, mga eskinita, at ayan naman sila. Ayan, pinagbubutas na nila yung mga yero nila. Para may labasan lang sila, oh. Ayan, oh.
Oh, matapos na naman ako.
Wala na, di na sila makakalabas dito. Ayan, oh.
Oh, may aso.
Doon na sila dadaan sa kabilang bakod. Makikiraan na sila dyan.
Oo, hindi ka kumain ng tubig.
Bitbitin na rin nila yung mga aso. Yan, yung aso, dalawa, oh. Daanan nyo na yun, oh. Kanina pa nagpaparescue yun.
Ayun pa, oh, yun yung doggy, oh, nire-rescue, oh.
Ayan guys, so bayan na yan sila, oh. Inuna pala dito kasi may baby daw doon.
Saan? Ah, di na tuloy alam ni.
Unahin talaga. Talagang malilito yung mga rescue dyan, eh. Isa lang yung ano nila, eh. I-next na lang nila ito. Ito kasi aabutin na talaga yung ano nila, oh. Ano ba yan, Karina? Ginawa mo. Binigla mo naman yung mga taga-talipapa. Ayan tuloy yung mga tao, oh. Naging mga
Grabe dong, oh, yung ano, yung parking, oh.
pati nga yung parking, eh, oh, nadali, bahang-baha, oh.
Masakit talaga ano.
Hirap talaga yung mga ano, rescuer. Dapat iwanan nyo muna yung mga lalagyan ng mga ibon na yan. Unahin nyo yung mga mas mahalaga.
Ay, sayang yung payong, oh. Magamit yan, guys. Hubog na, oh. Ano guys, oh. Mga pagod na iba, oh. Ayan, no, hindi natin masyado ma-video ng rescuer na to. May baby daw kasi dun sa ano eh. Sa looban eh. Ang liit pa. Sana kung kasya yung rescue boat nila, mas mabilis.
Kaso hindi nga kasya.
Yan ang mahirap. Kailangan talaga paghandaan nila yung may mga pang iskinita na maliliit. Dapat may mga pang rescue boat din na pang maliliit talaga. Pang maliliit na iskinita. Tulad yan, iskinita yan. Yan, iskinita din yan, maliliit. Pero mas makakabuti talaga kung maaga pa lang, eh, sumunod na agad yung mga tao. Diba? Kung di nila maiwan bahay nila, di paunahin nila yung mga bata. Wala na, may mga PWD, matatanda, paunahin na nila yun. Huwag nila hintayin na maging ganyan pa. Kasi mas mahihirapan yung mga rescuer. Maiwan na lang kung may malakas yan. Ay, grabe talaga dun, oh. Bayanihan talaga sila, oh. Very good. Yan ang Pinoy. Madali lang naman ibalik yung mga yero na yan. Ang daming aso pa dun. Yun, oh. Grabe guys. For the first time, nakita kong ganito tong barangay namin, oh. Ang ganda niyan. Yan, skyway na yun. Yung ilalim ng skyway, lubog din eh. Wala. Talagang binigla sila. Yung sa baba nga, wala daw silang bigas. Mamaya bibigyan natin guys. Meron naman tayong, may bigas pa naman tayo. Yun. Ano, mga nakaabang na yung mga nasa third floor. Kasi pwede pa talagang lumalim yan. Grabe talaga tong si ano, Karina. Isa pa talaga nagpapahirap sa rescuer talaga dyan. Ayan, yung current ng tubig na yan. Oh. Talagang tatangayin sila niyan. Ayan, katulad yan, lumakas na naman yung ulan. Dagdag na naman ang ano yan. Dagdag na naman ang angat ng tubig. Ang huling balita ko kanina kasi lalabas ang bagyo mamayang gabi or umaga, bukas. Pero sana mga hapon, umalis na mamayang gabi. Bumili sana ang kilos nito. Nakita nyo guys, namumuti na naman sa ulan, no? Oh. Grabe.
Ayan guys, nagsisigawan sila, hindi sila nag-aaway. Nagsisigawan sila para maibato sa isa't isa pwedeng makatulong. Ayan. Sige, sibakin nyo na yung dapat sibakin na yero dyan para may labasan sila. Wala eh. Yero, madaling ikabit yan eh. Wala na kasi silang dadaanan, barado na ng tubig yung eskinita nila oh. So dito sa rescue natin sa baba, yan, nahihirapan siguro sila kasi yung papasok na yan, iskinita talaga yan. Masikip lang. Ha? Hindi, ito bukas yun. Tingnan mo. Maano kasi yun eh. Malayo sila oh. Malayo. Ay, dito rin pala may baby oh. May baby rin pala sa kabila oh. Ayun oh. Yan ang maganda, may pito. Ayun oh, may pumipito doon sa gawi doon. Looban yata yan, may pumipito. Doon oh. Ayun oh, may pumipito. Okay, okay na yan. Dito, hindi na. Ay, tindi ni Karina. Nakapindot na ba? Ayan, ano pala. One bar pa. Lubog na talaga. Lubog na ang first floor. Hindi na nakaalis yung rescuer. Talagang hirap sila sa ano, skinita kasi. Mahirap niyan mamayang gabi. Dito may pumipito sa looban na yon. Kailangan pasukin nila yun. Nasira pa yata yung ano nila kanina. Yung single ano, rescue boat. Ayun oh, no? May pumipito dun eh. Ayan na guys, tingnan natin kung mabibidyohan natin yung pag-rescue. May baby yata dito eh. Zoom natin ng konti para medyo talagang hirap. Hirap silang ano, ilabas. Yung aso, kanina pa nagka-rescue yung aso.
Yan na, yan na, yan na, yan na. Sobrang lalim na kasi doon. Ayan, nire-rescue na ngayon yung kinuha nila sa looban. Ayan, matanda, PWD. Very nice. Hindi na yata nakakalakad, kaya ganun. Baby. Ay, isang PWD tsaka isang baby. Ayan, kunin nyo na para makabalik na kayo dito. Kasi dito, ano naman, mga bata daw. Hirap talaga silang kunin. Ayun oh, may pito ng pito dun oh. Doon yung may pito sa loob na to. Papupuntahan kayo dyan. Isa lang kasi yung ano eh, rescue boat nila.